Ano ho ang mga preparations po na inilatag po ninyo at halos 2 linggo, o actually mahigit isang linggo na lang bago ang Undas?
Yes, sir. Ayan, good afternoon po ulit sa lahat. Yung first preparation namin is nung October 3, which is nagkaroon po kami ng meeting with the support group that includes yung ating kapulisan, both Caloocan and Quezon City, at saka po yung mga barangay captains within Eternal Gardens po, at saka yung mga traffic officials natin from local government po ng Quezon City and Caloocan po. Doon po, na-discuss namin yung mga park guidelines at saka yung time po ng park visitation natin from October 31 to November 2. At saka yung pinakamahalaga po na discuss din namin doon sa aming meeting yung traffic flow during the event po.
Yun. Importante yun. Opo, yung traffic flow.
Yes, sir. Opo.
Kasi kung di ako nagkakamali, may mga ilalabas, may kalsada na mga isasara.
One way lang. Yes, opo.
O one way lang, di ho ba?
Opo, yes, opo.
Opo, how about naman yung sa parking? Kasi of course, kapag ganito na mga panahon, Miss Manel, well, talaga nung pag nag-uusap tayo, marami talaga yung mga pumupunta sa mga sementeryo at may mga dala ho sila na kanya-kanyang sasakyan.
Yes, opo. Yes, sir. Opo. Sa parking naman, sir, allowed naman talaga yung mga sasakyan na pumasok sa Eternal Gardens. Ang ano lang natin, sir, first come, first serve ang parking po.
Yun, first come, first serve.
Yes, opo.
Oh, how about...
As always naman po yun po.
Oh, all right. Opo, ma'am, kasi last time nag-usap tayo gaano ba karami yung total ninyo na pumunta dyan sa Eternal Gardens. Ngayon kaya yung ine-expect nyo, ganun pa rin or posibleng tumaas pa? Kasi di ba, during pandemic, of course, alam naman natin konti mahigpit, di ba, during pandemic. Pero this time kaya, Miss Manel?
Actually, sir, last year, bumalik na sa normal yung aming, opo, ang aming mga visitors sa park.
Normal.
Within this year po kasi, na-expect namin, kalat-kalat ang magiging pagdating ng visitors kasi mahaba-haba po yung ano eh, yung undas para sa amin dahil dumikit po siya sa weekends po.
Mm-hmm. Yun. O kasi November, tama ba? November 1 ay Friday, November 2 ay Saturday.
Yes, opo, opo.
Mas mahaba-haba.
Yes, opo, sir, opo.
Alright.
Opo. Pero ready naman kami, sir, kung talagang dadagsa ang visitors namin ng October 31 pa lang to November 2. So ready naman po yung park, yung Baesa, Eternal Gardens Baesa.
Pero, opo. Pero di ba ma'am, well, expect natin talaga kahit before pa nung mismong talaga meron nang pumupunta. Kumbaga, nagpapatiuna na, ayaw nila makisabay doon sa <laughs> dami ng mga tao.
Yes, sir. Opo, opo. Yes.
Anong oras ho ba ang bukas, Ma'am Manel, ng
Actually, sir, apa.
ng Eternal Gardens?
From October 31 to November 2 po, park visitation namin is 24/7 po. Allowed po sa amin yung overnight. Apo, pero for the regular days naman po, 6 a.m. to 6 p.m., pwede po mag-visit yung mga clients, yung ayaw sumabay po talaga doon sa period na October 31 to November 2 po.
6 a.m. to 6 p.m.
To 6 p.m. po.
Opo. Ma'am, baka our regular days.
For regular days po. Apo.
Ma'am, may mga bawal at mga do's and don'ts po sa pagpasok sa loob po ng sementeryo.
Yes, opo. Ang hindi allowed inside the park po, syempre yung mga liquors at saka yung gambling, then yung mga hazardous items, tsaka yung pagsusolicit at saka po yung mga unauthorized selling of items and services.
Ayan.
Pero ito po, additional ko lang po, pets are allowed po inside the park.
Pets.
Kasi marami pong nagtatanong sa amin. Yes, opo. Pets po are allowed inside the park basta provided po na may leash and diaper po yung kanilang mga pets when they enter the park po.
Basta lilinisin nila yung kalat ng mga pets nila.
Opo. Yes, opo. Maintain lang din natin yung cleanliness ng park po. Meron naman po kami mga designated areas din po para sa pagtatapon ng mga garbages po.
So, wala ring nakalib <laughs> sa mga personnel, empleyado po ng Eternal Gardens pagsab, wala.
<laughs> Wala po, sir. Opo. Sir, additional ko lang, kasi ito po, ito yung medyo talagang maraming questions din kaming natatanggap. For the food po, yung mga deliveries natin.
Ay, oo nga pala yan.
Oo. Kasi ano po, ngayon, nag-designate lang kami ng pick-up area po. Which is yun yung sa park entrance. Kasi sir, minsan, opo, na-experience kasi namin pag pinapasok namin sila dahil naghahanapan sila, malaki po kasi ang Eternal Gardens Baesa po eh.
Sa labas.
So minsan nagiging cause ng traffic po.
Totoo.
Kaya ang isang solution namin is doon na lang sa entrance po magkikita yung client and yung delivery rider po para iwas na rin po sa traffic sa loob.
And of course, syempre, may mga foods, oh, may mga food concessionaire din kasi sa loob, di ba?
May mga food concessioners din kasi kami sa loob. Yes, opo.
Oo. Pero doon sa labas, ma'am, kamusta naman yung seguridad dyan? Of course, although nabanggit nyo na yung mga police, mag-double time yung mga security natin sa pagtiyak sa seguridad sa labas, bukod sa loob, syempre sa labas din.
Yes, opo. Yes, sir, opo. So, doon sa labas naman, sir, within the area po, nakausap naman na namin yung mga barangay officials at saka yung mga kapulisan po na tutulong sa amin during October 31 to November 2 po. So, Time to time po, nanghihingi sila ng update sa amin kung may pagbabago doon sa unang napag-usapan o napagmitingan. So, well coordinated naman po sila lahat.
Opo. Baka ma'am, meron ho kayong gusto pong panawagan sa publiko habang papalapit na po ang Undas, mahigit isang linggo bago ang Undas.
Opo. Sa akin po, ang ano ko lang is yung mga hindi allowed po inside the park, wag na nilang dalhin. Kasi minsan, yun din po yung nakakapagpatagal bago sila makapasok sa park. Kasi ang medyo nagiging problem talaga is yung traffic po eh. Sa sobrang dami po talaga ng clients namin, yung visitors namin during for the period na October 31 to November 2.
Ma'am, opo.
At saka sir, apa.
Sorry to interrupt. Ma'am, kapag puno na ho ba yung parking sa parking, pwede, paano ho yan? Paano na?
Ano sir, hindi pa naman po kami naka-experience na yung talagang, opo, na nag-crowded na yung parking na wala na po talagang maparking.
Di pa. Alright.
Kasi nangyayari naman po, nag-in out yung in and out yung mga sasakyan.
Labas-masok lang. Oh.
Yes, opo, opo.
Alright.
So, yun naman po. Talagang yung traffic yung aming binabantayan po doon sa area ng Eternal Gardens by Baesa.
So magwa one-way traffic, ano lang sila dyan?
Yes, maglalabas po kami ng mga signages by next week po doon sa mga roads na magiging one-way po from October 31 to November 2.
Lalabas ng ano. Oo, pati ang City Government of Caloocan maglalabas din pala no, ma'am.
Yes, opo, opo.
Antabayanan ho natin yan.
Na-coordinate din naman po nila sa amin yon during the meeting po.
Opo, naku. Sige po ma'am, antabayanan ho namin yung mga karagdagan pa mga updates habang papalapit po yan pong Undas. Marami pong salamat sa inyo, Ma'am Manel.
Yes, sir. Maraming salamat po.
Opo, salamat po kayo. Salamat po sa inyo, ma'am.
Thank you po. Thank you.